Opisyal nang inilabas ng Los Angeles Lakers ang kanilang buong preseason schedule para sa inaabangang 2025 tandang bawas 26 NBA season. Ramdam na ang excitement at sabik na ang mga fans na makita kung paano mabubuo ang team at kung anong performance ang maaasahan habang naghahanda silang sumabak muli sa laban para sa isa pang championship. I-like mo na ang video na to at mag-subscribe sa channel para updated ka lagi. Magsisimula ang preseason ng Lakers sa October 3 sa isang home game na gaganapin sa Palm Desert, imbes na sa kanilang regular na arena sa Los Angeles. Makakalaban nila ang Phoenix Suns sa ganap na 7 AM Pacific Time, at inaasahang magiging isang kapanapanabik na laban ito. Magiging unang pagkakataon din ito para masilip ang bagong anyo ng Suns matapos ang isang magulong off-season. Isa ang Phoenix Suns sa mga team na pinakamaraming pagbabagong ginawa ngayong summer. Dalawa sa kanilang dating All-Stars, sina Kevin Durant at Bradley Beal, ay wala na sa lineup. Si Durant ay naging bahagi ng isang blockbuster trade, habang si Beal naman ay nagpabuyout ng kanyang kontrata para makahanap ng panibagong oportunidad. Malaking pagbabago ito para sa roster ng Suns, at nagpapakita kung gaano kalaki ang naging impact ng dalawang player na ito sa buong liga. Pero kahit pa may malaking shake up sa lineup, malinaw ang mensahe ng Suns. Seryoso silang magpatuloy sa pagbuo sa paligid ni Devin Booker. Pinirmahan siya ng team ng isang malaking kontrata para manatili bilang cornerstone ng franchise. Kilala si Booker bilang isa sa mga pinaka-consistent at clutch scorers sa NBA. At sa kabila ng hindi pa pagiging contender ng Phoenix ngayon, malinaw na investment ito para sa kinabukasan ng koponan. Bukod pa rito, naging agresibo rin ang Suns sa pagpapalakas ng kanilang frontcourt. Ginamit nila ang No. 10 pick sa 2025 NBA Draft na nakuha mula sa Kevin Durant trade sa Houston Rockets para piliin si Khaman Maluach, isang promising big man mula sa Duke. Inaasahan na magdadala siya ng lakas at energy sa depensa at rebounding ng team. Para lalo pang palalimin ang kanilang lineup, ipinagpalit ng Suns ang dalawang first-round picks sa Charlotte Hornets para muling pagsamahin sina Nick Richards at Mark Williams. Ang kombinasyon ng athleticism, youth, at shot blocking ng frontcourt duo na ito ay maaring maging perpektong suporta para kay Booker at makatulong sa muling pag-abot ng playoffs. Pagkalipas ng 2 araw matapos ang laban sa Suns, bibiyahe ang Lakers patungong San Francisco para sa isa pang high-profile preseason game kontra sa Golden State Warriors sa October 5, 5 oras 30 minuto EMET. May dagdag na bigat ang laban na ito dahil sa history at rivalry ng dalawang team. Naging sentro ng balita ang Warriors noong nakaraang trade deadline matapos nilang kunin ang six-time All-Star Jimmy Butler. Ipinakita nito na seryoso silang maging contender sa Western Conference. Pero hindi naging maayos ang postseason nila dahil sa mga injury kina Butler at Stephen Curry, isang 11-time All-Star. Na-eliminate sila sa second round. Ngayong off-season, target ng Golden State na i-retool ang lineup. Interesado silang kunin sina Al Horford, De'Anthony Melton, at Gary Payton I, mga players na pwedeng magbigay ng depth at karanasan. Isa rin sa mga binabantayan ng team ay ang restricted free agency ni Jonathan Kuminga, isang 22-year-old forward na may malaking potential at maaring makaapekto sa kabuuang roster plan ng Warriors. Pagkalipas ng isang linggo mula sa unang laban kontra Warriors, muling maghaharap ang Lakers at Golden State sa Crypto.com Arena sa Los Angeles, sa October 12, 6 oras 30 minuto EMET. Inaasahang magiging intense ang laban habang sinusubukan ng parehong team ang kanilang final rotations at chemistry bago magsimula ang regular season. Pagkatapos ng mga laban na yon, babalik ang Lakers sa Phoenix para sa rematch sa October 14 na 7 EMET. Isa na namang pagkakataon para masuri ng parehong teams ang kanilang progreso at kung ano pa ang kailangang i-adjust. Sa October 15, sunod namang pupunta ang Lakers sa Las Vegas para harapin ang Dallas Mavericks. Exciting din ito dahil makakalaban nila ang dating Laker na si Max Christie, na ngayon ay parte na ng Mavs. Napansin din ang Mavericks ngayong off-season matapos nilang piliin si Cooper Flagg mula Duke gamit ang 1-0 TA overall pick. Kilala si Flagg bilang isang versatile forward na kayang makaapekto agad sa laro. Tatapusin ng Lakers ang kanilang preseason sa isang home game laban sa Sacramento Kings sa October 17, 7 oras 30 minuto EMET. Ang Kings ay kasalukuyang dumadaan sa isang yugto ng paghahanap ng identity dahil sa roster issues at inconsistency. Kaya magandang pagkakataon ito para sa Lakers na isara ang preseason ng may momentum. Sa pagpasok ng bagong season, mahalagang kilalanin ang leadership ng Lakers. Si LeBron James, 40 years old na ngayon, ay patuloy pa ring cornerstone ng team. Hindi lang sa court, kundi sa mentoring at pagset ng tono para sa buong team. Ang kanyang karanasan, talino sa laro, at leadership ay invaluable. Kasama rin ngayon sa core ng Lakers si Luka Doncic. Kilala siya sa kanyang playmaking, scoring, at clutch moments. Mabilis siyang naging isa sa pinakamalalaking bituin sa liga. Ang chemistry niya kasama si LeBron at ang iba pang players ay magiging susi sa tagumpay ng team ngayong season. Sa kabuuan, ang 2025 tandang bawas 26 preseason ng Lakers ay puno ng exciting matchups at development opportunities. Ang pagsabak sa iba't ibang kalaban, mula Suns, Warriors, Mavericks, hanggang Kings, sa mga arena tulad ng Palm Desert, Crypto.com, at Las Vegas ay magbibigay daan para sa experimentation ng rotations at chemistry building. Para sa fans, hindi lang ito simpleng warm-up games. Ito ang unang sulyap sa bagong anyo ng team matapos ang off-season changes. At sa isang napakakompetitibong Western Conference, bawat minuto sa court ay mahalaga. Maraming istorya ang siguradong mabubuo ngayong preseason, habang sinusubukan ng Lakers na simulan ang kanilang campaign ng malakas. Ito na ang simula ng kanilang bagong journey, at lahat ng mata ay nakatutok sa Los Angeles. Pumasok ang Los Angeles Lakers sa 2025 off-season sa gitna ng matinding pagbusisi. Maraming eksperto at NBA insiders ang mabilis na bumatikos sa mga naging galaw ng prangkisa, at nagtanong kung nasa tamang direksyon ba talaga ang team para makipagsabayan sa pinakamahuhusay. Pero nagbago ang lahat nitong nakaraang Sabado, nang maabot ng Lakers at ng kanilang star player na si Luka Doncic ang kasunduan sa isang napakalaking kontrata, Isang extension na maaring baguhin ang kapalaran ng buong franchise. Pumirma si Luka Doncic ng 3-year, US $165 million contract extension, na magtitiyak na mananatili siya sa purple and gold ng Lakers hanggang sa 2027-28 NBA season. Hindi lang nito sinisiguro ang pananatili ng isa sa pinakamaliwanag na bituin ng liga, kundi nagpapakita rin ito ng buong commitment ng Lakers na buuin ang kanilang hinaharap sa paligid ni Luka Doncic bilang pangunahing haligi ng team. Malaki ang kahalagahan ng kontratang ito para sa parehong panig. Para kay Luka, ito'y pagkakataong ipagpatuloy ang kanyang pag-unlad at iukit ang kanyang legacy, kasama ng isang iconic na prangkisa na may mayamang kasaysayan at kultura ng pagkakampiyon. Para naman sa Lakers, ito ay kumpirmasyon ng kanilang estratehiyang pagsamahin ang leadership ng mga veterano sa talento ng mas batang henerasyon upang bumuo ng isang team na kayang makipaglaban para sa mga titulo sa mga darating na taon. Noong araw mismo ng anunsyo, nagdaos ng press conference si Luka para formal na ihayag ang kontrata. Dumalo ang maraming teammates niya upang ipakita ang suporta, na nagpapakita ng positibong vibes at pagkakaisa sa loob ng team. Ngunit kapansin-pansin ang hindi pagdalo ng alamat ng Lakers na si LeBron James. Dahil dito, maraming fans at media ang nagtaka, nakipag-ugnayan ba si LeBron para batiin ang kanyang teammate? Ang sagot ay, ayon sa kilalang NBA insider na si Mas Stein, personal na binati ni LeBron si Luka sa pamamagitan ng FaceTime sa mismong araw ng anunsyo. Ayon kay Stein, hindi nakita sina LeBron at ang anak niyang si Bronny James sa press conference, pero ayon sa mga source, tumawag si LeBron kay Luka sa FaceTime para batiin siya sa bagong kontrata. Ang pribadong gesture na ito ay nagpapakita ng respeto at samahan sa pagitan ng longtime leader ng Lakers at ng bagong superstar ng koponan. Ipinapakita rin nito ang magandang dinamika sa loob ng locker room habang naghahanda ang team para sa isa na namang mabigat na season. Si LeBron James, na papasok na sa kanyang ika-23 na season sa NBA, ay nananatiling isa sa mga pinaka-influential na figure hindi lang sa Lakers kundi sa buong liga. Ang kanyang tibay at patuloy na mataas na antas ng paglalaro ay tunay na kahanga-hanga. Sa darating na season, ito na ang ikawalong taon niya bilang Laker, at patuloy pa rin siyang namumuno sa loob at labas ng court. Kasabay ng mga haka-haka tungkol sa kanyang kinabukasan ngayong off-season, maraming nagtatanong, sa edad na 40, ilang season pa kaya ang lalaruin ni LeBron? Matatapos ba niya ang kanyang karera sa Los Angeles? Ang malinaw lang, wala pa rin kupas ang kagustuhan ni LeBron na makipagkumpetensya sa pinakamataas na antas at habulin ang kanyang ikalimang championship ring. Tulad ni LeBron, committed din ang front office ng Lakers na manalo ngayon at sa hinaharap. Sa pag-secure ng serbisyo ni Luka Doncic sa loob ng ilang taon, isang matapang na hakbang ang ginawa ng team para buuin ang isang roster na may dalawang superstars, ang veteranong si LeBron James at ang batang phenom na si Luka Doncic. Alam ng lahat na ang layunin ni LeBron ay ang ikalimang titulo. Marami na siyang naging close calls sa kanyang karera, at apat na beses na siyang naging kampiyon. Pero hindi pa rin nawawala ang kanyang gutom para sa panibagong tagumpay.
Isang bagay na patuloy niyang ginagamit para i-motivate ang sarili at ang buong team. Para kay Luka Doncic, pareho rin ang intensity, ngunit para sa ibang dahilan. Ang 26 anyos na Slovenian superstar ay muntik nang makuha ang kanyang unang titulo noong 2024, nang pangunahan niya ang Dallas Mavericks sa NBA Finals. Sa kasamaang palad, hindi nila nakuha ang kampyonato. Pero mula noon, mas naging matindi ang kagustuhan ni Luka na bumalik at makuha ang tropeo na dumulas sa kanyang mga kamay. Ngayon bilang isang Laker, may bago siyang pagkakataon para makamit ang matagal na niyang inaasam. Sa paglalaro sa tabi ni LeBron at sa loob ng championship culture ng Lakers, nasa perpektong posisyon siya para iangat pa ang kanyang laro at sa wakas ay maiuwi ang tropeo ng kampyonato. Ang kontratang ito ay higit pa sa pera, isa itong pahayag ng intensyon. Ipinapakita ng Lakers sa buong liga na naniniwala sila na ang kombinasyon ng karanasan ni LeBron at talento ni Luka ay kayang magdala ng tuloy-tuloy na tagumpay at muling magbigay ng panibagong titulo sa Los Angeles. Ang chemistry sa pagitan ng dalawang superstars na ito ang isa sa mga storyline na abangan ngayong season. Ang leadership at basketball IQ ni LeBron ay perpektong bumabagay sa playmaking at scoring brilliance ni Luka Doncic, na bumubuo ng isang tandem na kayang hamunin ang kahit sinong kalaban sa liga. Habang naghahanda ang Lakers para sa bagong season, ang kontratang ito ay nagbibigay ng katatagan at bagong pag-asa. Tiyak na marami ang mag-aabang sa kung paano huhubugin ng duo na ito ang susunod na yugto ng kasaysayan ng team. Sa madaling salita, bagamat nagsimula ang off-season ng Lakers sa gitna ng pagdududa at batikos, binago ng pagpirma ni Luka Doncic sa long-term deal ang ihip ng hangin. Ang personal na pagbati ni LeBron ay sumasalamin sa respeto at pagkakaisa sa loob ng team, habang sabay-sabay silang lalakbay patungo sa isang bagong kabanata. Habang si LeBron ay patuloy na humahabol sa kanyang ikalimang singsing, at si Luka naman ay determinado sa paghahanap ng kanyang una, nakahain na ang entablado para sa isang electrifying partnership na maaaring magtakda ng bagong direksyon para sa kinabukasan ng Lakers sa mga darating na taon. Si Bronny James, ang batang guard ng Los Angeles Lakers at anak ng NBA legend na si LeBron James, ay naging sentro ng kontrobersya kamakailan matapos hindi dumalo sa press conference ni Luka Doncic. Ang event na iyon ay ginanap matapos pumirma si Doncic ng isang malaking 3-year, US$165 million contract extension kasama ang Lakers, isang kasunduang nagpapakita ng tiwala ng team sa kanya at nagpapataas ng inaasahan para sa mga susunod na season. Isa sa mga pinakamaingay na bumatikos sa pagkawala ni Bronny ay si Dan Patrick, isang kilalang sportscaster at analyst na kilala sa kanyang tapat na mga opinyon. Ayon kay Patrick, dapat ay nagpakita si Bronny ng respeto at suporta sa kanyang teammate sa pamamagitan ng pagdalo, lalo na't napakahalaga ng moment na iyon para kay Doncic at sa buong team. "Dapat talagang nandoon si Bronny James," ani Patrick sa kanyang programa. "Kahit ikaw pa ang huling tao sa roster, kailangan mong magpakita. Parte ito ng pagiging professional at pagsuporta sa mga kakampi mo. Hindi lang ito simpleng issue ng hindi pagdalo sa isang event, Ito ay tungkol sa kahalagahan ng unity sa team at pagiging propesyonal. Sa mundo ng sports, ang mga ganitong sandali ay mahalaga. Nagpapadala ito ng mensahe sa buong team at sa mga tagahanga tungkol sa commitment at respeto. Habang hindi rin dumalo si LeBron James sa press conference, kinumpirma ng mga ulat na tinawagan niya si Doncic sa FaceTime para personal na bumati. Dahil dito, lalong nabigyang pansin ang desisyong hindi dumalo ni Bronny, dahil malinaw na alam ng pamilya James ang kahalagahan ng okasyon. Ipinaliwanag pa ni Patrick ang kanyang pagkadismaya, hindi rin nandoon si LeBron, pero nag-FaceTime siya kay Luka para bumati. Dapat si Bronny ay nandoon mismo kung gusto niyang magkaroon ng makabuluhang karera pagkatapos umalis si LeBron. Ito yung mga klase ng suporta at presensya na mahalaga. Parang tinrato niya itong parang day off lang. Baka iniisip niyang sapat na ang pangalan ng tatay niya. Pero hindi ganun yun, kailangan mong tumayo kasama ng teammates mo. Dumating ang isyung ito sa gitna ng mga tsismis tungkol sa kinabukasan ni Bronny. May mga ulat kamakailan na nagsasabing maaring isaalang-alang ni Bronny ang pagsimula ng kanyang professional career sa ibang bansa, marahil upang magkaroon ng mas maraming playing time at ma-develop ang kanyang skills malayo sa matinding spotlight ng NBA. Ang ganitong mga spekulasyon ay lalong nagpapalalim sa usapin at pinapalakas ang tanong kung ang hindi niya pagdalo ay senyales ng mas malalaking tanong tungkol sa papel at kinabukasan niya sa Lakers. Samantala, si Luka Doncic at ang kanyang mga kakampi ay nagdiwang ng extension sa isang engrandeng paraan. Matapos pumirma, si Doncic at ilang players ng Lakers ay nagtungo sa Las Vegas para manood ng concert ng Backstreet Boys bilang selebrasyon. Kasama sa celebration sina Lakers Governor Jeanie Buss, ang soon-to-be majority owner na si Mark Walter, at General Manager Rob Pelinka. Lahat ay nagpapakita ng suporta sa direksyon ng team at sa commitment ni Doncic. Kasama sa mga players na present sa concert sina Gabe Vincent, Maxi Kleber, Rui Hachimura, Jared Vanderbilt, Jaxson Hayes, Adou Thiero, at syempre si head coach JJ Redick, patunay ng camaraderie ng team at ang kanilang collective excitement para sa hinaharap. Para kay Bronny James, nagsisimula pa lamang ang kanyang paglalakbay bilang isang NBA player. Sa kabila ng pressure at expectations bilang anak ni LeBron, patuloy siyang nagsusumikap na gumawa ng sarili niyang pangalan. Noong nakaraang season, naglaro siya sa 27 na laro at nag-average ng 2.3 points per game. Bagamat simple ang mga numerong ito, ipinakita niya ang kanyang potential sa Summer League. Maraming tagahanga at analysts ang sabik makita kung paano siya magde-develop sa kanyang ikalawang season. Ang kanyang talento, sipag, at kakayahang humarap sa pressure ay magiging susi para makakuha siya ng mas maraming minuto at mas matibay na papel sa team. Ang kritikang binitawan ni Dan Patrick, bagamat matindi, ay nagpapakita ng mas malawak na hamon na hinaharap ng mga batang atleta sa professional sports, ang balance sa pagitan ng personal na pag-unlad, expectations ng team, at publikong opinyon. Para kay Bronny, ang mga sandaling tulad ng hindi pagdalo sa isang mahalagang press conference ay maaaring maging defining moment, nakakaapekto sa perception ng publiko at posibleng makaapekto sa mga susunod na oportunidad. Sa kabilang banda, nakatuon na ang Lakers sa kanilang kinabukasan.
lalo na't may matatag na cornerstone sa katauhan ni Luka Doncic. Ang kanyang contract extension ay isa sa mga pangunahing hakbang ng team para buuin ang isang winning culture, kasama ang suporta mula sa mga beterano at management na naghihikayat ng commitment at tagumpay ng buong grupo. Habang papalapit ang bagong NBA season, maraming mata ang nakatutok sa Lakers at sa kanilang batang roster. Magagawa ba ni Bronny na patunayan na karapat-dapat siya sa liga? Matutupad ba ni Luka at ng team ang mga inaasahan na dala ng kanyang malaking kontrata? At paano magpapatuloy ang leadership ni LeBron sa loob ng locker room habang ginagabayan ang mga mas batang manlalaro? Tanging panahon lamang ang makapagsasabi, pero isang bagay ang malinaw: mataas ang stakes, matindi ang pressure, at bawat desisyon, sa court man o hindi, ay sisilipin ng publiko, mga tagahanga, at ng media. Sa ngayon, ang focus ng team ay nasa pagbubuo ng chemistry, pagsuporta sa isa't isa, at paghahangad ng tagumpay sa isang liga na nangangailangan ng walang kapantay na performance gabi-gabi. Mukhang hindi lang sa kasalukuyan nakatuon ang atensyon ng Los Angeles Lakers. Tila may plano na silang bumuo ng isang makasaysayang tambalan na posibleng magbago ng takbo ng kanilang prangkisa at yumanig sa buong NBA. Kung sakaling magkatotoo ang lahat ng ito, sa tag-init ng 2028, maaring magsuot ng purple at gold ang dalawang pinakamahuhusay na manlalaro ng henerasyong ito, Luka Doncic at Nikola Jokic. Bagamat haka-haka pa lamang, ang ideyang ito ay nagdulot na ng excitement at kuryosidad sa mundo ng basketball. Parehong kinikilalang elite sina Luka Doncic at Jokic, at ang pag-isip na pagsamahin ang playmaking at scoring ability ni Luka Doncic sa napakahusay na pasa, mataas na basketball IQ, at versatile inside-outside game ni Jokic, ay talaga namang nakakaganya at nagbibigay ng pag-asa kung ano ang maaring maabot ng Lakers. Ngayong summer, ikinagulat ng marami ang naging desisyon ni Jokic na tanggihan ang isang napakalaking kontrata na nagkakahalaga ng mahigit US dollars 200 milyon para sa 3 taon. Isang deal na sana'y nagpapanatili sa kanya sa Denver habang nasa prime pa siya ng kanyang karera. Sa halip, pinili ni Jokic ang ibang direksyon, isang estratehikong hakbang para magkaroon ng mas malaking financial leverage. Sa edad na 30, may kontrata pa siya hanggang 2028. Pero ang mahalaga rito ay mayroong US dollars 62 milyon player option sa tag-init ng taong iyon. Ibig sabihin, maaari siyang pumili kung mananatili sa Denver o maging free agent. Ayon sa mga ulat nina Kate Smith ng Spotrac at Clutch Points, ang desisyong ito ni Jokic ay hindi dahil sa hindi siya kontento sa Denver. Isa itong maingat na desisyon para mas mapalaki ang kanyang kita at panatilihing bukas ang kanyang mga opsyon sa nagbabagong free agent market. Dahil dito, lalo lamang tumindi ang haka-haka na tinatarget ng Lakers si Jokic bilang bahagi ng kanilang long-term plan. Isipin na lang ang epekto ng pagsasama nila ni Luka Doncic, isang maestro sa scoring at passing, kasama si Jokic, na kayang i-orchestrate ang opensa mula sa center position. Isang bangungot ito para sa mga depensa ng kalaban, kombinasyon ng laki, galing, at talinong bihira lang makita sa NBA. Ang ganitong tambalan ay maaaring baguhin ang balanse ng kapangyarihan sa Western Conference at sa buong liga.
Sa kasaysayan, may tradisyon na ang Lakers sa pagkakaroon ng mga iconic duos. Sina Magic Johnson at Kareem Abdul-Jabbar noong 1980s, sina Shaquille O'Neal at Kobe Bryant noong 2000s, at kamakailan lang sina LeBron James at Anthony Davis. Bawat tambalan ay nag-ukit ng marka sa prangkisa at sa buong NBA. May dala laging kampyonato at mga hindi malilimutang alaala. Kung magkatambal sina Luka Doncic at Jokic, tiyak na ikukumpara sila sa mga alamat ng nakaraan. Pero may modernong twist. Ang versatility ng dalawa, ang kakayahang mag-stretch ng floor, lumikha ng opensa para sa teammates, at mag-perform sa clutch moments, ay isang kombinasyong swak sa bagong era ng NBA, kung saan laganap ang positionless basketball at playmaking mula kahit anong posisyon sa court. Siyempre, dapat pa ring tandaan na ito ay malayo pa sa realidad at maraming hadlang ang kailangang lampasan. Kabilang dito ang mga negosasyon, salary cap, kagustuhan ng mga manlalaro, at estratehiya ng bawat koponan. Kailangan magplano ng maayos ng Lakers sa kanilang cap space at assets upang magkaroon ng sapat na flexibility para kumuha ng dalawang superstars na ganito kalaki ang halaga. Ang front office, sa pamumuno ni Rob Pelinka, ay ilang beses nang nagpakita ng tapang sa mga desisyong naglalayong makamit ang kampyonato. Ang pagkuha kay Luka Doncic ay malaking hakbang na, pero ang pagkuha kay Jokic ay mas magiging masalimuot at mangangailangan ng mas matinding galawan, kasama na ang posibleng pagbabago sa linyo. Mula naman sa panig ng mga manlalaro, kailangang pareho silang kumbinsido sa ideya ng pagsasama at sa direksyon na gustong tahakin ng Lakers. May tanong rin kung paano sila magsasama sa loob ng court, anong role ang gagampanan ng bawat isa, at paano mahuhubog ng coaching staff ang kanilang natatanging mga abilidad. Gayunpaman, malakas ang hatak ng paglalaro para sa isang kilalang prangkisa na may pasyonate na fanbase at matibay na tradisyon ng panalo. Ang kasaysayan ng Lakers at ang glamorous na setting ng Los Angeles ay pwedeng maging isang malaking factor sa mga manlalarong naghahanap ng legacy at tagumpay. Habang papalapit ang 2028 free agency, tiyak na tututok ang buong NBA at mga tagahanga ng Lakers. Magkakatotoo kaya ang Dream Team na ito? Magagawa kaya ng Lakers ang isa sa pinakaambisyosong galawan sa kasaysayan ng liga? O mananatili na lang ba itong isang paano kung na kwento? Anuman ang kalabasan, ang posibilidad ng pagsasamang Luka Doncic at Nikola Jokic ay nagbibigay ng panibagong sigla sa hinaharap ng Lakers, isang kwento ng pag-asa, mataas na inaasahan, at paghahangad ng greatness. Samantala, patuloy na lumalaban ang kasalukuyang roster ng Lakers, inaasahan ang chemistry at ini-improve ang team habang nakatutok pa rin sa tagumpay sa kasalukuyan. Ngunit ang pangarap ng tambalang Doncic-Jokic ay tila isang sulyap sa maaaring maging bagong ginintuang panahon ng basketball sa LA. Para sa mga tagahanga, ang paghihintay ay maaaring sulit kapag ang mga bituin ay tuluyang nag-align, muling mamamayani ang purple and gold sa liga, sa paraang tiyak na hahangaan ng buong mundo ng basketball.